Marami ang bumilib, humanga at talaga namang sumaludo sa ating si Primo, sa katatapos lang nito na concert sa Tagum, Davao del Norte noong June 7, 2024. Mula umpisa ay sinabayan na ng malakas na buhos ng ulan ang naturang concert. Bagamat may mga naunang nag-perform, ngunit makikita sa comment section na si Daniel Padilla ang talagang inaabangan ng lahat. Nangangamba ang mga fans baka hindi mag-perform ang aktor dahil nga sa walang humpay ng buhos ng ulan. Ito kasi ang pinaka-inaabangan ng lahat dahil bukod sa sabik na ang mga ito na makita ang aktor, ito rin ang pinakaunang pagkakataon na makikitang magpe-perform ang aktor pagkatapos ng mahabang pahinga dahil sa mga di inaasahang pangyayari. Laking gulat ng lahat at sobra ang pagkamangha ng lahat, sa paglabas kasi ng aktor, hindi ito nagdalawang isip na sabayan ang kanyang mga fans na matyagang naghihintay sa kanya sa ilalim ng malakas na buhos ng ulan. Kanya itong sinabayan, hindi nito binigo ang mga fans na nagpakabasa sa ulan makita at masilayan lang ang ating si Primo. May choice naman sana itong si Daniel Padilla na hindi magpabasa sa ulan dahil ang part kung saan siya nakatayo ay may bubong, ngunit nakisabay at nagpaulan din ang ating si Primo, at sinabayan nga nito ang kanyang mga tagahanga, hindi nga niya binigo ang mga ito, kaya marami ang nagmamahal sa'yo, kaya sa bumabatikos sa aming idolo hindi ka tunay na tao, kung hindi mo ramdam ang dala na karisma ng isang Daniel Padilla. Follow na kachika, salamat po.